May nakita akong mga lumang magazines, tignan natin. So itong mga magazines na to, nakita ko tong nakatambak <laughs> dito nga sa bahay namin. Meron pa ditong article tungkol kay Nora Aunor nung nagpunta siya ng New York, si Maricel Soriano nung bata pa. Actually, medyo marami-rami pa to, pero nawala na nga yung iba. Alam ko nga dati meron pa ako nakita dito sa bahay na yung Liwayway magazines. So dito yung pangalan ng magazine is Romances, tapos, ano ba siya? 1982 pa siya. Ito yung tatlong cover, June 7, 1982, February 8, 1982, and February 1, 1982. Hilig siguro ng mga lolo't lolo ko sa pagbabasa ng mga magazines do. <laughs> Buwan-buwan meron. So ayan, isa-isahin natin tong tatlong to kung ano yung mga laman nila. Naging si Dolphy pala, tsaka si Alma, ngayon ko lang <laughs> naalala. Ni-research ko, nagulat ako, ay oo nga, anak nila si Vandolph. May ad pa yung Seiko, Seiko, wallet. <laughs> Carmi Martin, love is being unselfish. O sikmura muna bago boyfriend. <laughs> Ang bata pa si Carmi Martin dito. Sila Snooky Serna tsaka si ano, Albert Martinez yan, di ba? Gusto na nina Snooky at Albert na mag-asawa. Ayaw pa nina Mrs. Martinez at Mila Ocampo. Ano ang dapat masunod, puso o magulang? Mga article dati sobrang chikadore, no? Yes, break na naman kami ni Maricel. She didn't respect my right as a man. William. Anong lore nila Maricel tsaka William Martinez? <laughs> Kailangan ko bang i-research yung backstory nila? Ito medyo sweet to, Mark Anthony's third birthday. Tapos ngayon si Mark Anthony <laughs> nagjo-joke yung mga ano. Isipin mo dati walang social media. So yung mga ganito, sa mga <laughs> magazines niya lang makikita. Oh, nandito pa si Erap oh. Bata pa ni Erap dito. Uy, Sharon ba yun? Okay si Boyet pero ano? <laughs> May mga ilan rin dito na hindi ko na rin masyadong kilala. Nung bata kasi ako, nakakapanood naman ako ng mga lumang Filipino movies, pero hindi na gaano. And mostly na napanood ko yung mga comedy and action. Pero yung mga drama, hindi ko masyadong napanood yon. Ewan ko kung ako lang ah. Si Rudy Fernandez, medyo ka-vibes siya si Pedro Pascal, no? Medyo may resemblance sila. Eh, di ba ito yung ano, yung nakasalamin na laging presidente o leader, ganon? <laughs> Ano pangalan niya? Uy, si Jackie Lou Blanco ba to? Alam mo si Jackie Lou Blanco, siya isa sa pinakamagandang actress sa Pilipinas eh. Medyo hawig niya si Liza, no? Bakit pumayag si Vilma na magkasama ulit si Nora sa pelikula? Bakit ayaw nilang magsama sa pelikula? What happened here? <laughs> Alam mo, nung bata ako, binabasa ko yung mga ganito kasi wala lang. Pag binabasa ko, sabihin ko sa tatay or nanay ko, "Ay, ang bata pa ni ano dito. Ay, buhay pa siya dito." <laughs> Bata ako yun ah, kasi obviously may mga artista dito na wala na rin ngayon. So, alam mo yun, ang mahiwagang suitor ni Lorna Tolentino. Sino? O, si Miss Gina Alajar. <laughs> Dati medyo nalilito ako sa kanila ni, ano, ni Lorna Tolentino. Pero ngayon, hindi na. Naalala ko na pagkaiba nila. Eto, nung bata ako, ito yung favorite kong part ng magazine kasi nga, mahilig ako magbasa ng mga comics eh. Pero yun nga lang, hindi ko siya fully na-enjoy kasi nga, may kadugtong to eh. And <laughs> hindi naman to kompleto, iilang piraso lang din. Ano to? Bikini Brief.
Bikini Brief? Hindi na ako nakarinig nun. Ito naman yung next, tignan natin. Itong mga artistang to, hindi ko na sila kilala, ano? Joel Alano, Christine Garcia, magiging big stars ngayong 1982. Naging big stars ba sila? Comment nyo na lang. Manhid na nga ba sa intriga si Alma? <laughs> First page pa lang, chika na agad eh, no? Uy, si Michael De Mesa. Nagkabuhok pala si Michael De Mesa. <laughs> Ayan o, ang lago ng buhok niya. Buong buhay ko kalbo yan eh. Uy, sina Snooki and Maricel. Favorite ko yung movie nila na ano eh, yung magkapatid sila na may twist something. So, nireview ko yan eh. Hanapin nyo na lang. So, ito hindi ko na to alam. Wala akong idea. Totoy Saudi, kung sino man sila. The Taping of Lorna Tolentino's Model. Ano to? Sitcom? Ganon? Parang contest ba yan? Sino to? Next. Larangan man ng sibat, talagang magpapakasal kami ni Snooki. <laughs> Kung nasa TikTok ka, Albert Martinez, comment mo naman kung sinabi mo talaga yan. <laughs> Uy, si Ma'am Charo. May susundan ba si Charo sa LA? Sino susundan niya sa LA? <laughs> Si Nora? Pogi ni Christopher dito. God damn! So ayun, may Santa Cruzan pang naganap. Hindi ko alam bakit may Santa Cruzan sa January. And the winner is Marilu Diaz. Aba, ay, familiar sa akin yung pangalan pero I'm not sure kung napanood ko na yung ilang projects niya. Pero familiar yung name niya. Tito Vic and Joey, ang kailangan ngayon ng mundo, pare ko, mga komiko. Babata pa nila, papayat po. Ano ang reaksyon ni Vilma sa hulang magkakahiwalay silang muli ni Edu? <laughs> Ewan ko, nagkahiwalay ba sila? So yun dito may comics din, ang title naman, Bakekang. Ito, napanood ko to sa GMA. Sila, ano, Sunshine ba yan? <laughs> Yan. Hindi nakakainis kasi dyan, ayun oh. Ay, asan yung kadugtong? Ay, naputol. Ayun, napunit na, sayang. So ito naman yung isa. Ang bata pa ni Janice dito. Sa sobrang bata niya, <laughs> tingnan niyo yung article. Janice, walang mali siya, halikan man ninyo. <laughs> O dito, meron pang movie review. The Best in the West, hindi the best. Hindi ko pa to napapanood, so <laughs> ay, hindi the best. <laughs> Medyo witty ah, para kay Isagani R. Cruz sa witty witty. Etong last two, mga wala ng cover kasi nasira, kasi nakatambak lang to. So, tignan pa rin natin. Si Gabi. So, sobrang bata ni Gabi dito, umaga pa siya. <laughs> Ito pa yung iba, baka may namumukhaan kayo. Itong artistang to, namumukhaan ko rin to, pero hindi ko rin alam yung pangalan niya eh. Of course naman, dapat una sa billing si Christopher. <laughs> Pinag-aaway nila. Sino kaaway niya? Si Ma'am Charo? Eh, si Redford White, favorite kong comedian din yan. Si Ronnie Ricketts, oh, gusto ko na yatang mag-quit sa pelikula. Di ba nasa Batang Riles to? <laughs> Naalala ko si Ronnie Ricketts. Tuwing naririnig ko yung pangalan niya, naalala ko yung mga pirata ng CD eh. 14 na si Annalisa.
Anong meron kung 14 na siya? Deborah San, Jimmy Melendez Affair. Ano nangyari dito? Masyado mahaba. Tulong, didn't read. <laughs> So yun dito, yung comics nila, Buhay Misis din. Ayan, ayan, ayan. Of course, wala na rin yung last page. So, ito, yung last magazine na tayo. Dito, ang namumukhaan ko lang si Carmi Martin. Ito, hindi ko na sila masyadong napapanood. Uy, si Lino Brocka, bumandera naman ng Pilipinas, ang Pinoy at si Lino Brocka. Anong project niya to? Hindi nyo alam, si Lino Brocka, isa sa pinakamagaling na direktor sa Pilipinas. Yung mga movies niya talagang, hindi lang talaga siya para may mapanood. Kumbaga talaga may meaning siya and may layers and meron talagang mga important messages yung mga pelikula niya. Sayang lang maaga siyang nawala kasi for sure marami pa siyang magagawa sanang magagandang pelikula, pero ayun, it is what it is. Naging magpartner pala sina Snooki tsaka si Gabby. Ngayon ko lang nalaman, uy, ang cute pa nila dito. <laughs> So ayan, may mga ilan dito na hindi ko na rin din ulit masyado. Ito pa, uy, si FPJ oh. Ito ang ganda ng title oh. From Rudy Fernandez with Love. <laughs> James Bond ah. 5.6 carats diamond ring. Regalo kay Lorna T. So, ayun lang naman. Gusto ko lang i-share sa inyo itong nakita ko mga magazine. Abutan nyo ba to? And if ever, dalhin nga natin kay Boss Toyo. <laughs> Joke lang.